Simula ng unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mula kina Pablo, Silas at Timoteo sa simbahan sa Tesalonika, mga hinirang ng Diyos Ama at ng Panginoong Hesukristo, sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaan. Lagi kaming nagpapasalamat sa Diyos dahil sa inyo at tuwin ay isinasama namin kayo sa aming dalangin. Ginugunita namin sa harapan ng ating Diyos at Ama ang inyong mga gawang bunga ng pananampalataya, ang inyong mga pagpapagal na udyok ng pag-ibig at ang matibay ninyong pag-asa sa Panginoong Hesukristo. Nalalaman namin, mga kapatid, na kayo'y hinirang ng Diyos na nagmamahal sa inyo. Ang mabuting balita na lubos naming pinaniniwalaan ay ipinahayag namin sa inyo hindi sa salita lamang. Ito'y may kapangyarihan at patotoo ng Espiritu Santo. Nakita ninyo kung paano kami namuhay sa inyong piling. Ito'y ginawa namin para sa inyong kabutihan, sapagkat hindi lamang ang salita ng Panginoon ang lumalaganap sa Macedonia at Akaya sa pamamagitan ninyo. Pati ang balita tungkol sa inyong pananampalataya ay kumalat sa lahat ng dako. Ano pa't hindi na kailangang magsalita pa kami tungkol dito. Sila na ang nagbabalita kung paano ninyo kami tinanggap. Sila rin ang nagsabing tinalikdan na ninyo ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan upang maglingkod sa tunay at buhay na Diyos at maghintay sa kanyang anak na si Jesus. Siya ang muling binuhay na magbabalik mula sa langit at magliligtas sa atin sa darating na poot ng Diyos. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Ang Panginooy purihin, awitan ng bagong awit, purihin sa pagtitipon ng tapat sa pananalig. Magalak ka, O Israel, dahilan sa manlilikha, dahilan sa iyong hari, ikaw Sion ay matuwa. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Purihin sa pagsasayaw, purihin ang kanyang ngalan, alpat tambol ay tugtugin at siya ay papurihan. Panginooy nagagalak sa kanyang mga hirang, sa nangagpapakumbabay tagumpay ang ibibigay. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Sa tagumpay na natamo, magalak ang mga hirang, sa kanilang pagpipista ay magsaya't mag-awitan, sa pagpuri sa Panginoon ay bayaang magsigawan, ang tatanggap ng tagumpay ay ang kanyang mga hirang. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseyo, mga mapagpaimbabaw, hinahadlangan ninyo ang mga tao upang hindi sila mapagharian ng Diyos. Ayaw na ninyong pasakop sa paghahari ng Diyos, hinahadlangan pa ninyo ang ibig pasakop. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseyo, mga mapagpaimbabaw, inuubos ninyo ang kabuhayan ng mga babaeng balo at ang sinasangkalan ninyo'y ang pagdarasal ng mahaba, dahil dito'y lalo pang bibigat ang parusa sa inyo. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseyo, mga mapagpaimbabaw, nilalakbay ninyo ang karagatan at ginagalugad ang buong daigdig. Makahikayat lamang kayo ng kahit isang hentil sa pananampalatayang Hudyo, at kung mahikayat na'y ginagawa ninyong masahol pa kaysa inyo, kaya't nagiging ibayo ang dahilan para siya'y parusahan sa impyerno. Sa aba ninyo, mga bulag na tagaakay, itinuturo ninyo na kung ipanumpa ninuman ang templo, ngunit kung ang ipanumpa ay ang ginto ng templo, dapat niyang tuparin ang kanyang sumpa. Mga bulag, mga hangal, alin ang mas mahalaga, ang ginto o ang templong nagpapabanal sa ginto? Sinasabi rin ninyo na kung ipanumpa ninyo ang dambana, walang anuman ito, ngunit kung ang ipanumpa ay ang handog na nasa dambana, dapat niyang tupdin ang kanyang sumpa. Mga bulag, alin ba ang mas mahalaga, ang handog o ang dambanang nagpapabanal sa handog? Kaya nga, kapag ipinanumpa ninuman ang dambana, ipinanunumpa niya iyon at ang lahat ng handog na naroon. Kapag ipinanumpa ninuman ang templo, ipinanunumpa niya iyon at ang tumatahan doon. At kapag ipinanumpa ninuman ang langit, ipinanunumpa niya ang trono ng Diyos at ang nakaluklok doon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw mga kaparokya. Sisimulan natin ang ating bagong linggo sa pagninilay ngayong araw ng Lunes. Sa Salita ng Diyos, Salita ng Buhay, kasama niyo po ko, Father Kevin Crisostomo ng Diocese of Parañaque. Today, August twenty-eighth, we celebrate the feast of one of the great saints of our Catholic Christian faith, si Saint Augustine, Bishop and Doctor of the Church. Kapag yung buhay po niya ang ating pag-uusapan at pagninilayan, meron tayong pamilyar na kataga. Gusto kong bumait, pero di ko magawa. Sapagkat mga kapatid, ang buhay ni San Agustin, kung titignan natin, ay isang paghahanap. Paghahanap sa tunay na saya, tunay na ligaya. At sa kanyang paghahanap, anong nangyari?
Naligaw siya ng landas. Gusto niya magpakabait, pero hindi niya mahanap ano yung tunay na ligaya. Ngunit sa pamamagitan ng panalangin ni Santa Monica ng kanyang nanay at sa gabay ni San Ambrosio, yung kanyang mentor, siya po ay hindi lang nagpakabait. Siya po ay nagbagong buhay. Naging Kristiyano, naging pari, naging obispo, naging pantas ng simbahan, aba, naging santo pa. Tatlong bagay po ang matututunan natin sa kwento ni San Agustin, lahat nagsisimula sa letter S. Unang letter S is search. He was a man searching for happiness, searching for truth, searching for God. At alam niyo sa paghahanap po niya, sabi ko nga kanina, naligaw ang kanyang landas. Nagpalipat-lipat po siya ng iba't ibang mga schools of thought sa paghahanap ng katotohanan, sa paghahanap ng purpose sa buhay, sa paghahanap ng saya. Aba, ang kwento pa nga po ay nagkaroon pa po siya ng anak sa pagkabinata. At sa paghahanap niya, alam niyo po, saan siya nahumantong? Sa Diyos. Sa Diyos na pinakalma ang kanyang restless search sa buhay. Isa nga po sa famous quote niya, yung katagang, "Late have I loved you, O Lord." Kay tagal bago kita minahal, Panginoon. At katulad ni San Agustin, tayo pong lahat, we are all restless searchers. Lahat tayo may hinahanap sa buhay. Ngunit tandaan, ang lahat na ating hinahanap, merong hantungan, may pupuntahan, ang Panginoon. May isa pa nga siyang quote, "Our hearts are restless until it rests on you." O nga no, ang puso natin ay walang pahinga, maliban lamang kung ating matagpuan ang tunay na pahinga sa ating Panginoong Diyos. Pangalawang letter S is support. Sabi ko nga po, ang conversion story ni Saint Augustine ay naging posible sa pamamagitan ng patience, prayers, and perseverance ng kanyang nanay na si Santa Monica. Kaya po yung kanyang kapistahan, August twenty-eight, hindi po natin mahihiwalay sa August twenty-seven, ang kapistahan po ng kanyang nanay na si Santa Monica. At nabanggit ko rin po kanina si Saint Ambrose. Guro po niya, naging mentor po niya, naging gabay niya si Saint Ambrose bilang Archbishop of Milan nung siya'y nag-aaral pa.
Sa pangangaral ni San Ambrosio, unti-unti nakukumbinsi si San Agustin. Ngunit isang araw, habang siya po ay naglalakad sa may katedral ng Milan, nakarinig siya ng tinig na sinasabi, "Tolle legge, kunin mo ang aklat at basahin mo." At nung binasa niya ang aklat ng mga sulat ni San Pablo, aba, naging susi ito para siya ay magbagong buhay. Maganda pagnilayan natin to. Hindi natin kayang magbago nang nag-iisa lang tayo. Kailangan natin ng suporta at gabay ng mga tao sa ating paligid. We cannot pursue change, happiness, and even holiness by ourselves alone. We need the support of others. And to support each other to become, yung pangatlong letter S, saint. Meron po akong isang paboritong kataga. Sa tingin ko po ito'y nahango sa kwento ni San Agustin at ang napakarami mga santo. Every saint has a sinful past, and every sinner has a saintly future. Ganda, no? Ang bawat santo, merong makasalanang nakaraan. Ngunit, ang bawat makasalanan, merong kinabukasan ng kabanalan. At mga kapatid, kung si San Agustin po, makasalanan, mahina, marupok, nagbagong buhay, naging Kristiyano, pari, obispo, panta sa simbahan, naging santo, tayo rin po, pwede ring maging santo. At ito'y magaganap lamang sa grasya ng Diyos, sa suporta ng bawat isa, at sa ating personal na conviction at desisyon na magbagong buhay at maging santo. Napakaganda ng kwento ni San Agustin. Search, support, saint. At mga kapatid, sa ating Hotline with the Lord, panalangin natin ang bawat isa. Pangarapin nating maging santo. Alalayan ang bawat isa sa kabanalan at ating hanapin ang Diyos araw-araw. Let me pray for you and pray over you. Panginoon Jesucristo, nagpapasalamat kami sa biyaya ng mga santo. Mga santo na naging gabay sa aming buhay, naging ehemplo at halimbawa ng makadiyos na pamumuhay dito sa lupa. Salamat, Panginoon, sa halimbawa ni San Agustin. Tulad niya, naghahanap kami. At sa aming paghahanap, kailangan namin ng mga aalalay sa amin. Inaalala namin, pinagdarasal namin ang mga friends namin, mga tumulong at gumabay sa amin, mga naging example para maging mabuti kami. Nag-i-inspire sa amin, nagcha-challenge sa amin na magbagong buhay. Panginoon, basbasan niyo kaming lahat. Nawa, anuman ang aming estado ng buhay, palagi naming sundin ang tinig na tumatawag sa amin Kaya naming maging banal. Pwede kaming maging santo sa tulong mo, sa gabay ng bawat isa, at sa aming buong pusong desisyon na mahalin ka araw-araw. Hinihingi namin ito sa ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ating pagninilay sa Salita ng Diyos, Salita ng Buhay. Shout out po sa Augustinian family, lalong-lalo na po sa Order of Saint Augustine. Share ko lang po, ang isa po sa aming parish servant po ay pumasok po sa Order of Saint Augustine, no? Si Jeffrey Ray Miguel. Samahan niyo po ako pag-pray po natin si Migs na siya po ay mag-persevere po sa kanyang bokasyon para sa pagpapare sa buhay relihiyoso. Like us and follow us in our social media platforms, T V Maria Philippines. Watch, like, share, and inspire. God bless, and we'll see you soon.